Wala yun. Hindi nakasulat na ang Diyos, yung kanyang trono, aalisin niya sa langit, dadalhin niya sa Davao.
Sa panahon ni Noah, ang malaking baha na ginamit ng Diyos upang linisin ang sanlibutan sa mga pagkakasala ng tao ang siyang gumunaw noon sa buong sanlibutan, na siya namang nagbigay din ng daan upang magligtas ng iilang tao para mapanatili ang purong lahi ng mga tao noong panahong iyon sa katauhan ni Noah at ng kanyang pamilya na siyang nakasaad sa Pedro, na nang unang panahon ay mga suwail, na ang pagpapahinuhod ng Diyos ay nanatili noong mga araw ni Noe, samantalang inihahanda ang daong. Nasa loob nito'y kakaunti, sa makatuwid ay walong kaluluwa ang nangaligtas sa pamamagitan ng tubig. Ang tubig na iyon ang larawan ng bautismo na ngayon ay nagliligtas sa atin, hindi sa paglilinis ng karumihan ng makasalanang likas, kundi ang tugon ng isang malinis na budhi sa Diyos. Ito ay sa pamamagitan ng pagkabuhay muli ni Hesukristo, na siya rin namang ginampanan ng Panginoong Hesukristo bago siya magsimulang mangaral noong siya ay bautismohan ni Juan sa ilog ng Jordan. Kaya mahalaga ang ating alamin kung ano ba ang aral meron sa bautismo at kung ano ang sinasabi ng Biblia tungkol dito. Sabay-sabay po nating tuklasin ang mga salitang nakapaloob sa Biblia at unawain ang mga aral na ito na itinuro ng ating Panginoong Hesukristo.
Doon po sa Mateo twenty-eight nineteen, bago po pumanhik sa langit ang Kristo, nagbilin siya doon sa labing isang apostol. Matatandaan nyo, labindalawa po ang apostol. Nagtalo si si Judas, nagtraidor. Nung makilala niya yung kanyang kasama ang ginawa, nagpatiwakal si Judas.
Nagpatihulog si Judas na patiwarik. Sumabog ang kanyang tiyan ayon dun sa aklat ng gawa. Labing isa sa mga apostol ang natira. Dun sa labing isa, sinabi ni Kristo, bago po siya umakyat sa langit, ang ganito. Basahin po natin ang twenty-eight ng Mateo nineteen.
Dahil dito, magsiyaon nga kayo at gumawa kayo ng mga alagad sa lahat ng bansa, na sila'y inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Na ituro ninyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo. At narito, ako'y sumasa inyong palagi hanggang sa katapusan ng panahon.
Ayon, maliwanag na yung ituturo na sinabi ng Panginoong Hesukristo hanggang sa katapusan na yan ng ating panahon. Ang sabi niya sa labing isang apostol, magsiyaon kayo, gumawa kayo ng mga alagad sa lahat ng bansa, na sila'y inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Pagkatapos, na ituro ninyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo. Eh hindi naman pala tayo dapat maligaw, mga kababayan eh. Eh bago umakyat sa langit ang Panginoong Hesus, iniwan niya ang bilin sa mga apostol na gumawa ng alagad sa mga bansa. Anong gagawin para makagawa ng alagad? Babautismuhan sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Pagkatapos, ituro ninyo sa kanila na kanilang ganapin lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo. At narito ako'y sumasa inyong palagi hanggang sa katapusan ng panahon. Dito po tayo ngayon susunod. Gagawa tayo ng alagad. Paano gagawa ng alagad? Babautismuhan, tapos ituturo ang lahat ng mga utos ni Kristo. Yung aral ng Panginoong Hesukristo. Unang-unang aral niya, bautismo. At tandaan niyo mga kapatid, bautismohan ninyo sila. Yun po ang unang aral na dapat isagawa. Kung mag-iisip kayo, lalo na yung mga Sabadista, sabi nung Sabadista, ilan eh ka ang utos ng Diyos? Sampu.
Eh, mali po yun eh. Bakit? Eh kasi nagbabautismo sila eh. Wala naman sa sampung utos yung bautismo. So isang usapan po yun, mga kapatid. Kasi sa sampung utos walang bautismo. Kay Kristo may bautismo. Tapos ng bautismo, ituturo ang lahat ng aral niya. At sabi niya, ako'y sumasa inyo hanggang sa katapusan ng panahon. Until the end of the age, ang sabi niya dun sa English. Kaya ang ituturo, yung aral ni Kristo. Pabautismuhan, tapos tuturuan ang aral ni Kristo. Na tuparin yung aral ni Kristo. Ang tanggapin nyo lang yung aral ni Kristo. At yung aral ni Kristo, nakasulat po sa Biblia yon. Pag hindi nakasulat sa Biblia, huwag niyong tatanggapin. Kasi yung aral ni Kristo, yung utos niya, lahat yon nakasulat sa Biblia. Hindi po pwedeng walang nakasulat, eh, tatanggapin natin. fourteen thirty-seven ng unang Korinto, pakinggan nyo.
Kung iniisip nino man na siya'y propeta o ayon sa Espiritu, ay kilalanin niya ang mga bagay na sa inyo'y isinusulat ko na pawang utos ng Panginoon.
Ayun ang sabi ng mga apostol. Ang lahat ng sa inyo isinusulat ko, sabi ni Pablo, pawang utos ng Panginoon. Kaya yung lahat ng utos ng Panginoong Hesus, makikita natin isinulat ng mga apostol. Eh pagka hindi isinulat, hindi utos yun. Kasi sabi niya, liwanag eh, ang mga bagay na sa inyo isinusulat ko, pawang utos ng Panginoon. Yung salitang pawang sa Tagalog, ang ibig sabihin nun, lahat, bawat isa na itinusulat ko, pawang utos ng Panginoon. Eh pagka kayo tuturuan, wala sa nakasulat, eh magduda na kayo agad mga kababayan. Pag wala sa nakasulat, halimbawa, bibigyan ko po kayo ng halimbawa, no? Hindi nakasulat na ang bagong Jerusalem eh sa Davao. Wala yun. Hindi nakasulat na ang Diyos, yung kanyang trono, aalisin niya sa langit, dadalhin niya sa Davao. Yung trono ng Diyos, hindi po aalisin ng Diyos yung kahit kailan sa langit. Permanente ang Diyos eh. Hindi naman siya squatter para maglipat-lipat siya ng kanyang trono, ng kanyang domain. Hindi po ito ano, mga kababayan, hindi po ito pang-aatake, ano. Para lang ipakita ko sa inyo, may mga aral, wala sa Biblia, hindi tinuturo ng Biblia.
Kaya kung alin lang yung nakasulat sa Biblia, yun lang ang ating uh, tatanggapin, yun lang ang ating sasampalatayanan, gaya ng sinabi ng Panginoong Hesus sa mga apostol. Ituro niya sa kanila ang lahat ng bagay na aking iniutos sa inyo at narito ako'y sumasa inyong palagi hanggang sa katapusan ng panahon. Ngayon, umpisahan natin. Ang unang aral niya, bautismo, mga kapatid. Anong katunayan ang unang aral ni Kristo sa isang dating hindi mananampalataya? Pero pag nakinig sa kanya at sumunod sa kanya, ang unang aral ay bautismo. Alam nyo, si Pablo, yung Apostol Pablo pinag-uusapan sa mga relihiyon. Yan po, hindi dating Kristiyano yan. Yan po ay uh, miyembro ng Hudaismo, si Apostol Pablo. Basahin natin ang one trese ng Galacia.
Sapagkat inyong nabalitaan ang aking pamumuhay ng nakaraang panahon sa relihiyon ng mga Hudyo, kung paanong aking inuusig na malabis at nilipol ang iglesia ng Diyos.
Nung nasa panahon na siya'y nasa relihiyon ng mga Hudyo, ang ginagawa ni Pablo, inuusig niya yung iglesyang itinayo ni Kristo. Inuusig ko ikang malabis at nililipol ang iglesia ng Diyos, sabi ni Pablo. Ngayon, mula sa relihiyon ng mga Hudyo, tinawag siya ng Panginoong Hesus. Nung tawagin siya, ang unang-unang sinabi kay Pablo, twenty-two sixteen ng Gawa. Pakinggan nyo.
At ngayon, bakit ka tumitigil? Magtindig ka at ikaw ay magbautismo at hugasan mo ang iyong mga kasalanan na tumatawag sa kaniyang pangalan.
Ang unang-unang ipinapasunod po kay Pablo, nung matawag na siya bilang isang kaanib sa iglesia, ang sabi po ni Ananias sa kanya, bakit ka nagtitigil? Magtindig ka. Ikaw ay magbautismo at hugasan mo ang iyong mga kasalanan na tumatawag sa kanyang pangalan. Ang unang utos na ipinapatupad ng Diyos kay Pablo nung siya'y umalis sa Hudaismo at tinawag siya ng Diyos, magtindig ka, magbautismo ka sa pangalan ni Hesukristo. Sabi ng Biblia, hugasan mo ang iyong mga kasalanan na tumatawag sa kanyang pangalan. So, ito po ang patunay na ang, ang unang utos ay bautismo.
Para maging kaanib sa iglesia ng Diyos. Kasi pagkatapos na mabautismuhan, si Pablo ay naging kaanib sa iglesia ng Diyos. Pakinggan nyo ang one one dos ng Unang Korinto.
Si Pablo na tinawag na maging apostol ni Hesukristo sa pamamagitan ng kalooban ng Diyos at si Sostenes na ating kapatid, sa iglesia ng Diyos na nasa Korinto, sa makatwid bagay sa mga pinapaging banal kay Kristo Jesus, na tinawag na mga banal na kasama ng lahat ng mga nagsisitawag sa bawat dako sa pangalan ng ating Panginoong Hesukristo na kanila at ating Panginoon.
Ayon, maliwanag po si Pablo, dati nasa relihiyon ng mga Hudyo, nasa Hudaismo. Inuusig niya ang iglesia ng Diyos. Kung natatandaan niyo yung Galatia one trese, aking nilipol at inuusig na malabis ang iglesia ng Diyos. Yung iglesia ng Diyos na ipinangangaral ni Kristo at mga naunang apostol. Yung inuusig niyang iglesia, doon siya tinawag. Nung tawagin siya, ang unang sinabi sa kanya, magtindig ka, magbautismo ka, hugasan mo ang iyong kasalanan. Kaya yun ang unang-unang aral na ipinatanggap kay Pablo para siya maging kaanib naman ng iglesia ng Diyos. Kaya nung bandang huli, sabi niya, si Pablo, tinawag na apostol ni Hesukristo. Siya may sabi nun, sulat niya ito eh, sa pamamagitan ng kalooban ng Diyos at si Sostenes na ating kapatid sa iglesia ng Diyos. Nagtuturo na ngayon siya sa iglesia ng Diyos. Kaya mula sa Hudaismo na inuusig niya ang iglesia ng Diyos, naging kaanib si Pablo sa iglesia ng Diyos na kanyang inuusig. Ang katunayan noon, dun sa Galatia one twenty-two, basahin po natin.
At hindi pa ako nakikilala sa mukha ng mga iglesia ng Judea na pawang kay Kristo, kundi ang kanila lamang naririnig na pinag-uusapan ay yaong umuusig sa atin ng una, ngayoy nangangaral ng pananampalataya na ng ibang panahon ay kanyang sinisira.
Ang ganda ng istorya, no? Sabi ng mga unang Kristiyano, yung umuusig sa atin ng una, ngayon ipinangangaral niya ang pananampalataya na sa ibang panahon ay kanyang sinisira. Kaya nung nasa relihiyon siya ng mga Hudyo, inuusig niya ang iglesia ng Diyos. Eh nung tawagin siya ni Kristo, naging kaanib siya dun sa iglesia ng Diyos. Ang usapan ngayon ng mga miyembro sa iglesia dun sa Judea, ang sabi, yun ikang umuusig sa atin ng una.
Ngayon nangangaral ng pananampalataya na ng ibang panahon ay kaniyang sinisira. Ang liwanag eh. Ang inuusig ni Pablo, Iglesia ng Diyos, yung inuusig niyang Iglesia ng Diyos, doon siya naani bandang huli. Ayun. Kaya, ang unang-unang ginanap ni Pablong aral ay magpabautismo, mga kapatid. Yun pong pagbabautismo, yun ang formal na pag-anib sa iglesia sa Biblia. Gaya ni Pablo, na dating miyembro ng Hudaismo, umanib sa iglesia ng Diyos, unang-unang ginawa niya magbautismo. Yung kasi ang sabi ni Kristo, gumawa kayo ng alagad sa mga bansa, bautismoan niyo sila, pagkatapos turuan niyo silang ganapin ang lahat ng iniuutos ko sa inyo. Maliwanag na ang bautismo ang pangunahing aral para linisin ang kasalanan ng isang taong kagaya ni Apostol Pablo, na nang una ay nang-uusig sa iglesia, nung tawagin ay binautismuhan sa iglesia para maging kaanib sa iglesia.
Ang aral ng Panginoong Hesukristo ang pinakamahalagang aral na dapat nating malaman at maunawaan habang tayo'y nagpapatuloy sa ating araw-araw na buhay. Maglaan tayo ng panahon na kilalanin natin siya sa pamamagitan ng pagbabasa ng Biblia at idulog sa Kanya ang lahat ng ating mga agam-agam at mga suliraning hinaharap. Hayaan nating patuloyin ang ating nag-iisang Panginoong Hesukristo sa ating mga puso at sa ating buhay. Maraming salamat po.